Manalangin tayo. O Diyos, aming Amang makapangyarihan sa lahat, ang kadakilaan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y walang katapusan, hindi maaarok at walang kapantay. Pinupuri namin ang iyong pangalan, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. Ikaw ay dakila at lubos na dapat purihin, ang iyong kadakilaan ay hindi mahahanap. Pupurihin ng isang salinlahi ang iyong mga gawa sa lahat na iyong nilikha, at ipahahayag ang iyong mga makapangyarihang gawa. Magsasalita kami tungkol sa maluwalhating karangalan ng iyong kamahalan at ng iyong mga kamanghamanghang gawa. Ipahahayag namin ang iyong awa at habag. Kami ay nagpupugay sa taglay mong kabanalan at katapatan. Aming inaamin na kami ay nagkasala at hindi nakaabot sa iyong kaluwalhatian. Hindi kami namuhay sa paraang nagpaparangal sa iyo. Nais naming ang araw na ito ay ang pinakamagandang araw na nabuhay kami. Mangyaring bigyan kami ng espesyal na biyaya, isang espesyal na sukat ng iyong espiritu, upang manatili kaming malapit sa iyo. Tulungan kaming gawin ang aming pang-araw-araw na gawain ng mas mahusay, mas maayos, at mas kapaki-pakinabang kaysa dati. Tulungan kaming panatilihin ka sa aming mga iniisip habang ginagawa namin ang aming mga gawain. Bigyan mo kami ng higit na pag-iisip ni Kristo upang kami ay maging mabuti at mabait. Naway magningning ang iyong pag-ibig sa amin upang maaninag ka namin sa lahat ng aming ginagawa at sinasabi. Ikaw, Panginoon, ay mapagbiyaya at puspos ng habag, mabagal sa pagkagalit at may malaking awa. Ikaw ay mabuti sa lahat, ang iyong magiliw na awa ay nasa lahat ng iyong mga gawa. Pupurihin ka ng lahat ng iyong mga gawa, at pupurihin ka ng iyong mga banal. Ang iyong kaharian ay walang hanggang kaharian, at ang iyong kapangyarihan ay nananatili sa lahat ng salinlahi. Iyong itinataguyod ang iyong mga anak na nahuhulog. Ang mga mata ng lahat ay naghihintay sa iyo, at binibigyan mo kami ng aming pagkain sa takdang panahon. Binubuksan mo ang iyong kamay, at binibigyang kasiyahan ang pangangailangan ng bawat bagay na may buhay.
Ikaw ay malapit sa lahat ng tumatawag sa iyo, sa lahat ng tumatawag sa iyo sa katotohanan. Iyong tutuparin ang kahilingan ng may takot sa iyo, maririnig mo rin ang kanilang daing at ililigtas sila. Iniingatan mo ang lahat ng nagmamahal sa iyo. Aming Panginoon, nilikha mo kami ayon sa iyong larawan, upang kami ay maging tunay na mga anak. Kami ay lumalapit sa iyo ngayong umaga na naghahanap ng iyong pagpapala. Mangyaring alisin ang anumang humahadlang sa aming ganap na maranasan ang iyong pag-ibig. Kung paanong tinataboy ng sumisikat na araw ang kadiliman, naway palayasin ng iyong pag-ibig ang mga anino sa aming mga kaluluwa. Habang ang liwanag ng umaga ay kumakalat sa mga bukid at lambak, naway palibutan kami ng iyong biyaya at punuin kami ng iyong banal na pag-ibig. Nagpapasalamat kami sa iyo na kami ay nagkaroon ng ganoon katiyak na pagtitiwala sa iyo. Naway magkaroon kami ng biyaya na mamuhay sa harap ng mundo upang mapatunayan ang aming katapatan. Palakasin ang lahat ng mabubuting layunin sa aming mga puso at naway magkaroon kami ng kakayahan na mamuhay ng matuwid sa mundo. Hinihiling namin ang lahat ng ito na may pananalig at pananampalataya at pagsisisi sa aming mga kasalanan sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon at Tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat.
At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.